Hello guys, welcome to my channel, SONNY ERA TV Vlog. So for today's video mga idol, dito tayo magtaod tayo ng culbert. So dito tayo sa project natin sa Maha. Medyo mainit-init. So ayan mga tropa, taod-taod na ng culbert mga idol. Kasi okay man ang panahon karon, walay masyadong ulan ba. Kaya makasalpak tayo. So ginamitan muna natin ng boom truck habang di pa dumarating ang bako. Kasi maya-maya pa darating ng bako para mag-set up sa area. So kung bago ka pa lang sa aking vlog mga idol, huwag kakalimutan mag-like, comment, share, and follow para laging update kayo sa mga bagong video na ina-upload ko. So gawa natin mga idol, construction site tayo mga idol. Dirita sa construction ngayon kasi may project tayo na tatapusin. Simula muna tayo sa huli. Shout out sa mga tropa natin na may dala ng culbert. Number 24 mga idol yung size ng culbert na ating itataod karon. So ayan, para ma-set up na ang area mga idol. 10 pieces muna yung ating in-order. Then mamaya after lunch, pa-deliver na sa tayo ng 10. Patay. Then sabay na rin ang dating ng bako para mag okay dito sa pagsiset upan ng culbert mga idol. Anyway, ito yung dating project namin na karon lang uli na diretso kasi antay pa man ng perang pondo para trabaho ang area. So yan, kasama natin dito sa trabaho sila Amil and then si Ibrahim. So sila yung ating mga kasama dito mga idol. Init, silong tayo dito mga idol. Grabing kaigaw eh. So ayan, nata na natin i-set up ang kwan, ang culbert mga idol. Buti nga gamay-gamay lang ang tubig mga idol, hindi masyado maputik ang area. Kung nagkataon na grabe ang ulan, at tayo ta sa lapok, magkaputik-putik. So yan, binawasan ako kasi medyo kulang pa ang pagbaon sa culbert, medyo angat. So, kailangan mga idol, pag nagtakod ka ng culbert, yung talagang lapos ang tubig pababa, alis sa taas, para hindi ma-stack up ang tubig sa gitna ng culbert. Kaya kailangan titingnan mo rin ang pag-set up. Yung dadaloy talaga ang tubig mga idol.
Okay. Down.
Yeah.
Ayan.
Okay na. Silip-silip para sakto. Yan tayo naman ng spotter para makita natin kung tuwid ba ang pagka-set up. But anyway, tinansya na natin yan ng para din alam natin kung asan ang diretso. Ayan, pabawasan muna natin uli kay Ibra para pantay ang pagsalpak ng culbert mga idol.
Bahala na medyo malalim at malaki ang lupa.
Eh, yung susunod, mapatag na to, gagawin ng kalsada.
Ayan ang kwan.
Isa to sa mga barangay road dito, pero private ang nagpagawa. Kasi wala pa may pondo ang barangay, so private na lupa ang nagpagawa para malapos dun sa kanyang area sa dulo mga idol. Talagang bato sa gilid para pagsalpak, diretso. Salpak talaga. Ayan. Oh, swak na swak. Largo. Naka ano tayo mga idol? Apat na.
Sabihin niyo yung gilid ha.
Salpak natin.
Mel. Eh, di, mo ito gamay. Yan, yan.
Sabi ko na para madiretso kasi medyo nawala.
Ah. Oo. O, sige lang.
Sabi ko kunti.
Yan, sige, sige. Oh, sige ha. Mangilan ng kahoy doon sa kilid.
Then mamaya kularan naman natin yung mga idol.
Oo, dagan.
Lagyan natin ng semento sa mga dugsungan para ang lupa hindi bumagsak sa butas niya, yung dugtungan niya mga idol.
Bawasan to. May.
So lalagyan ng kular yan para talagang salpak na salpak. And then hindi nagagalaw ang culbert sa ilalim ng lupa dahil naka-semento naman na siya.
So, hindi pa man tayo masyadong expert sa pagkukan, pero nakaintindi natin mga idol kung paano isalpak ang culbert at kung paano pa daganin ang tubig na hindi may stack up.
Ayan, pagilid ko na boy. Pagilid. Pagilid.
Para sabi nga hindi mabalik ang tubig basta kahit bumaha. Okay, salpak mga idol.
Ko na ang dalawa dito. Oo, tapos yung tatlo na lang yung doon siguro.
Din yung ibang culbert, lagyan natin doon sa dulo kasi meron pang lagayan din doon. Dito, lagyan lang muna natin ng mga ani. So, ayan, dumating na ang bako natin mga idol. Bumababa na. Siya magpipinis yun sa area. Kasi mahirap, matatagalan tayo pag mano-mano ang pag-sukay sa paglalagay ng culbert. Ang bako kasi mabilis lang isalpak. So, ayan, galing ng operator mga idol. Wala na yung rampa-rampa. Diretso na lang ang bako pagbaba sa truck. So, ayan. Atras. Okay. Klaro. Baba ang bako mga idol. Siya na mag-finish niyan. Dumating na rin ang culbert. Tugangan na rin. Lagay dyan sa gilid. So, thank you, thank you po. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat na sumusubaybay ng aking channel, Sunny Era. Huwag kakalimutan mag-like, comment, and share para lagi update kayo sa mga bagong video na ina-upload. Kung dumating kayo sa parte nito mga idol, comment lang po kung asa nakarating ang aking vlog. So, thank you, thank you. Maraming maraming salamat. See you next vlog mga idol. Paalam. Bye.